Ngayong araw ay nagluto ako ng sopas, munggo at pritong isda para sa ulam namin. Binuksan na din namin itong bagong dating na mattress. Kakatapos-tapos lang namin mamili ng pang-ulam at bumili rin kami nitong mga lagayan. Nadaanan nga lang namin ito at nabili ko lang ito ng 10 pesos ang isa. Aayusin ko nga ito dahil pagtataniman namin. For today's pananghalian slash merienda at hapunan, magsosopas tayo, munggo at pritong isda. Ito nga at nire-ready ko na itong mga sangkap na gagamitin natin. Sinasabay-sabay ko na nga ang pagluluto nito para isang lutuan na lang talaga. Nakabili rin pala ako ng buko mga mare, kinaisip kong gumawa ng buko juice. Hinaluan ko lang ng evap at brown sugar ito.
Ito eh.
Luto na nga ang ating ulam, kaya naman kain tayo. Eto nga't dumating na rin yung bagong mattress natin. Napagdesisyonan nga namin na magpalit na ng bagong mattress. Eto nga yung nagtitrending na dreamy mattress kasi ang ganda daw ng quality. At ngayong dumating nga sa akin ito, totoo naman talaga. Memory foam spring mattress nga pala ito at napakalambot lang ng fabric niya. From Dreamy nga pala ito mga mare, at kung gusto nyong i-check, ilalagay ko lang dyan sa comment section. Di rin maingay yung spring niya kahit ganyan na talon-talunan natin. Kung dati nga ay sa mga hotel lang kami nakakahiga sa ganitong higaan, ngayon ay meron na dito sa bahay. Isa nga ito sa mga wishlist ko para naman kahit papaano eh malambot yung hihigaan namin. Ito nga't nilagay ko na sa kwarto namin. Grabe, sobrang bigat din pala nito at para akong nagbubuhat ng mga sako-sakong bigas. O diba, may isang nanay na naman ang masaya dahil mas komportable na ang hihigaan namin. Naglabas na rin ako ng mga punda at bedsheet para malagyan na natin to ng sapin.